Oy, ang ganda, solid. Uy. Ayan, munti. <laughs> Munti ka nang, munti ka nang nasira ang ating regalo. Guys, hanggang ngayon wala pa akong nakikita ng classmate ko. Parang ako lang yata in-invite ng aking best friend. Patrolman, ay corporal na? Patrolman. Patrolman Pastrana. No? Idol, idol. Baka may gusto maging shoutout, pare. Wala. <laughs> So yun mga ka-Phantom, sana okay kayo at ngayong araw, ngayon lang ulit tayo nakapag-video. Meron tayong lakad for today at ngayon yung aking kaibigan ay ikakasal na. So shoutout sa aking kaibigan na si Janay. So nandito kami ngayon sa McDo kasi kagagaling namin ng Tuguegarao at ngayong umaga, alas nuwebe yung kanyang kasal. Nandun na si Commander sa loob at nag-order na ng pagkain namin. Kasi yung mangyayari, bali Uh, mag-a-attend lang kami dun sa mismong simbahan and pagkatapos nun hindi na kami pupunta sa reception. Hanggang simbahan lang kami tapos babalik na kami ng Tuguegarao kasi meron kaming trabaho na hahabulin. So mamaya guys ay pupunta tayo dun. So ngayon mag-ayos muna kami kasi yung aking buhok hindi ko pa naayos. Hindi ko alam kung maayos ko siya. Kasi dito kasi sa McDo, nakita ko <laughs> kanina sa loob ng C R nila wala silang salamin. So hindi ko alam kung paano ko ayusin mamaya yung aking buhok. Siguro ganito na lang yung ating ano. Tapos yung ating outfit, ayan, makikita natin yung sapatos ko. Papalitan ko mamaya pagka nandun na tayo sa simbahan kasi itong aking sapatos may buka. So ganito na yung ating outfit guys. Ayan oh. Naka-jacket. Pero mamaya tatanggalin natin yung jacket ko. Ito naka-oversize na shirt tayo. So pwede na yan. Hindi naman ako mag-aabay kaya ganito na lang yung ating ano, ating suot ngayon. So ayan guys, so abangan nyo mamaya. So kakain muna kami. Tapos na kaming kumain at pupunta na kami sa simbahan. So dala natin si K T M ngayon, A K A Speed. Meron lang akong konting problema sa aking gulong kasi eto, nasugatan ang aking gulong. So let's go, let's go. Siguro nandun na sila.
Ang oras natin ay eight thirty. Mga ka-Phantom, mag-suggest naman kayo ng magandang helmet na gamitin sa pang long distance kasi nabibigitan ako dito sa ating Evo na helmet. Actually, maganda rin naman yung kanyang forma, kaso kapag ka tumatagal kasi na ginagamit natin, especially pagka nag long ride tayo, talagang nararamdaman talaga natin yung ngalay sa ating leeg. Ang pinagpipilian kong helmet ay K Y T or Spider. Napapaisip lang kasi ako sa K Y T kasi kapag ka yun yung kukunin natin, hindi ako sanay dun sa kanyang lock. Hindi kasi katulad sa Spider na naka-quick release na yung kanyang lock. Hassle kasi yung maglalagay ka ng lock na hindi ka masyadong sanay, maninibago ka talaga. Pero baka meron pa kayong gustong isuggest sa akin na magandang helmet para at least masubukan natin. Yung pupuntahan natin kaibigan ngayon mga ka-Phantom, yun yung kaibigan natin simula nung elementary tayo hanggang ngayon. Ah, syempre hindi pa rin naman siya nakakalimot. In-invite ko kasi siya nung binyag ng aking anak at siguro nainggit at ayun. <laughs> Baka sabi niya siguro panahon na rin para magkaroon ako ng baby. Oras na para magkaroon ako ng baby. <laughs> Siguro nainggit sa atin mga ka-Phantom kaya ayun. Anyway, nandito na tayo sa may Alibago, kung saan boundary ng Gamu na ito. So sa katedral sila ikakasal. Sana all, katedral. <laughs> Ang target namin dapat ten or ten fifteen nakasibat na kami. Kasi yung oras ng aming pasok ay alas dose. Parang gusto ko na rin mag-upgrade ng four wheels. Oy, ang ganda, solid. Uy, ang ganda ng tunog. Nakaka-enjoy, nakaka-relax yung tunog ng Vios. Kasi kung titignan nyo mga ka-Phantom, kapag ka naka four wheels ka, ayan, mas convenient gamitin. Kahit na tag-ulan o kaya mainit, relax na relax ka talaga sa loob, hindi ka talaga ngangalay, hindi ka naiinitan. Ayun, oh, solid, solid. Shout out sa Vios. So ayun mga ka-Phantom, nandito na tayo sa Saint Michael Cathedral. Dito yung venue ng kanilang kasal. Hindi ko alam kung sino yung mga nandyan. At syempre, <laughs> first time sa aking kaibigan na mag-a-attend ng kasal nila. So nandito na sila at ayun yung aking tropa. Hindi ko alam kung saan tayo magpa-park. Dito na lang tayo.
Kasi kailangan pa naming magpalit. <laughs> Yung aking shoes ay, ay ano, ang pangit. Kaya papalitan natin siya ng kulay white para bagay siya sa ating damit. Ayan, munti, <laughs> munti ka nang, munti ka nang masira ang ating regalo. Hindi ko kasi masuot yung aking white na sapatos kasi eto, oh. Yung mangyayari kasi kapag sinuot natin yung white na sapatos natin, ito yung nagiging problema natin. Kaya naisipan natin na ilagay na lang sa ating U-box. Tagal-tagal rin tayong hindi nakapag-video mga ka-phantom. So ngayon lang ulit tayo nakapag-video. So yun guys, nandito na kami sa loob ng simbahan. <laughs> Uh, mag-start na yung kanilang wedding mass. At makikita natin doon, nagpo-form na sila ng kanilang linya. Hey! <laughs> So first time naming umattend ng ganitong kasal, dalawa kami ni Commander. Parang wala ako sa ulirat mag-video. Parang wala ako sa ulirat mag-video mga ka-phantom. Kasi dito sa loob ng simbahan, pag nagsasalita ka,
Nag-e-echo.
oh, nag-e-echo.
Nag-e
<laughs> Baka sinasabi nila na kung ano yung sinasabi namin dito eh. Baka sabihin nilang baliw kami. <laughs> Hindi pa kasi namin na-feel mag, ano, magmarcha sa ganitong simbahan. So siguro nung nagmarcha kami, yun yung time na nagkomunyon at,
<laughs>
at nag-attend ng misa. So hindi pa namin nasubukan yung maglakad sa mismong gitna. Diba? Pero soon siguro ano, pag naging mayaman na tayo, <laughs> pag naging mayaman na kami guys, ano, ah, magpapatayo kami ng sarili naming simbahan para dun, dun kami kakasal. Diba? Para mas unique. Ang, ang luwang dito guys, so sa ano, katedral. Kung makikita nyo, yun oh. Oh, hanggang ano yan, oh, hanggang harapan ah. Kami lang yung tao dito. So siguro guys, mamaya meron yung mga classmate ko. Sana makita ko sila para maipakilala ko sa inyo yung mga naging classmate natin nung elementary tayo. Alright. Guys, nakakakilig naman yung sounds. <laughs> Alright.
Ayan na, start na. Oh. Ay, best man. Ay, best man yung nauuna eh. Sana all, idol. Ayan yung aking best friend. Grade one to hanggang ngayon, best friend. Shout out sa'yo, pare. Yan yung pogi nating best friend. Congratulations, best friend. You know?
Walang po design design.
Guys, hanggang ngayon wala pa akong nakikita ng classmate ko. Parang ako lang yata in-invite ng aking best friend. <laughs> Wala pa akong nakikita ng classmate ko dito ah. Ako lang yung meron ah. Dalawa lang kami magkakilala dito. Hindi namin kilala yung mga nandito. <laughs> So yun guys, meron tayong tropa na nakilala. Sige, kabalo mo. Ay, Kapitan. one zero one zero. Guys, yung mga abay oh. Ah, di ba? Na-feel ko din noon yan. Nag-abay ng ganyan. Ay. Ayan si Puchong. one, two, three. Shout out pare. Ayan, idol. So guys, nandito na yung isang classmate ko.
Nadang di asawa na? Nadang di asawa na?
Ah, best friend. Ah, si Tristan. Hindi ko alam kung makikita niya ako. Tignan mo kung lalapit.
Ay, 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 ay. <laughs> Nakita na.
Ay, okay na. Sa balimin.
Ang madigini.
Ay, pare. <laughs> Ayan na yung aking tropa. Ito mo eh. Ito pa lang yung classmate natin na nakilala ngayon. Ay, na nakita. Si Patrolman, ay, corporal na?
Patrol ba?
Patrolman Pastrana. No. Idol, idol. Baka may gusto maki-shoutout, pare. Wala. <laughs> Sige, puta na. Sige.
Eh, ina ba iingat ka mo Paano?
Oo. Sabi kami naman ligo.
Ma naman ang ganyan ugat.
Na si
Tan, si Titan, nagkasit.
si Kwata na si Ida Jericho.
Oo. Pasuyo lang na ni Tan.
Dakal re nga na ipam nga ito ka. Cerita na ako.
Sakto na yan. Madam mo, gare.
Para
Sige po, Tan, ingat ka, Sonny.
Siapa oh. Sige, Brad.
Oo, sige, sige. Oo. Alright guys, tapos na ang kasal at mauuna na kaming lumabas. Diyan sa exit na. Hindi na kami nakapag-picture-picture pa. Oo, may dagiti classmate ko diyan, no? May kami na! May kami na! Tugay, garo kami. Oo, sige.